Ay, sa wakas umulan. Ano? Magandang hapon sa inyong lahat. Papasalamat kami ay biglang umulan. Ang init kaninang umaga hanggang tanghali. Ayan. Oh. Aray, lalo lumakas ang ulan. Ayan, ang kulimlim ng langit, oh. Oh. Pambihira, ayan na. Ayan, eh, hindi na makahugas yung may-ari ng bahay dito na tinambayan ko. Ayan, oh. Ayan, nagtatago na sa loob. Dito ako sa baba namin ng bahay at grabing lakas ng ulan. Ayan, oh. Bumabawi ang ulan. Hanggang dito na lang at maraming salamat.